Happy birthday to you. Happy birthday, Tita Ninang! Yay! Blow na mga bagets. <laughs> Good morning po mga kadilag. So ngayon po ay maulan dito sa amin. Yan, mag-aalas 11 na po ng umaga dito. At may nagtatrabaho din po. At bali ngayon po ay tinatapos yung paglalagay ng biga o beam dun sa itaas. Ay kaso po tumigil po muna sila at maulan. Bigla pong bumuhos ang ulan. Kahapon ay sobrang init. Ngayon naman po ay grabe naman ang ulan. Ayan po mga kadilag, at bali ngayon po ay mag-aalas 3 na ng hapon at yung pong mga nagtatrabaho dito sa bahay ay hindi na po pumasok. Bali nag-half day lang po sila dahil sobrang lakas po ng ulan dito sa amin ngayon. Mukhang may LPA po na namumuo kaya siguro ganito po ang panahon. Kaya ang balik na po nila ay sa Lunes. Kaya hindi pa rin po nila natapos yung sa pagbibiga at yun po ay nilalagyan na naman po nila ng forma o nung pong mga kahoy at sa Lunes po ay baka mabuhusan na po nila. Sana naman ay huwag magtuloy-tuloy yung LPA para maayos po ang panahon. At yan, bali ngayong hapon po ay ako naman ay papunta sa palengke malapit po dito sa amin. Dahil ngayon po ay birthday ni Tita Ninang. Si Tita Ninang po ay isa sa aming mga solid subscriber at kaibigan. Siya po ay mula sa Las Vegas. Happy birthday po, Tita Ninang. More birthdays to come at sana po ay patuloy po kayong pagpalain. Ganon din po ang inyong pamilya. At hangad ko rin po ang inyong mabuting kalusugan. At siya po ay nagpadala ng 3K. Yun daw po ay pang-celebrate. Gusto po niyang i-celebrate yung birthday niya. Kasama po ang Team Bagets at saka Team Bahay. Yung mga naririto daw po sa bahay. Thank you po sa inyo. <laughs> Si Tita Ninang pa po ang nagpadala ng kanyang panghanda. Salamat po. Bali ako po ay papunta na din maya-maya sa Talipapa at titingin po ako ng pwedeng mabili para po sa handa ni Tita Ninang. Medyo nahina na naman po ang ulan sa labas. Natila-tila na po. Maya-maya ako'y pupunta na.
Madilim pa rin ang kalangitan. At ngayon po ay pupunta na ako sa palengke. Bali, isasama ko po si Chloe. Yan, nasa likod ko na siya. <laughs> Let's go! Kami po ay naririto na sa may grocery store na malapit sa amin. Natingin kami ni Chloe ng panglahok sa spaghetti. <laughs> Sana yung gatas nini. Yung condense. Aba. Ah, ito pala eh. Kondensada. Ito na lang. Ito na po yung binili namin ni Chloe. Ngayon naman ay papunta po kami sa Anuling. May kita ko yung nagdala palang eco bag, honey. Ito ko na ilalagay ah.
Ako na lang at tinuni maghahawak.
Hindi, okay lang. Dito na lang, nini. Para di ka mabigatan. Nandito na po kami sa bilihan ng cake sa breadery. Dito ka lang, nini. Mabantay mo na lang ito, honey. Ano lang papasok sa loob. Yan po yung aking napiling cake. Pasulatan po natin. Yan, at ito na po yung cake. Narito na po kami sa bahay ni Chloe. Ayan, ito na po yung aming mga pinamili. Meron pa dito sa eco bag. Ano nini, mabigat yan. At by din na po kami sa loob ng bahay. Bali, papunta na po ako sa kusina. So, narito ang dalawang bagets. Mamaya ito ay may party ha. Huwag kayong aalis ha.
Yes! Tutulong ako pagluluto.
What?
Kaya magluto.
<laughs> Spaghetti lang naman ang aking lulutuin. Tapos ay yung iba ay nagbili na lang tayo ng pang-partner sa spaghetti. Yan ni Chloe. Ayan, ito po si Chloe. Kasama ko iyan. Ay ano, tapos na ang basketball ng Kuya Vlogger.
Hindi pa matatalo.
What?
Matatalo si Kuya ko.
<laughs> What? Ba't naman pinapanalangin yung matalo? Eh talaga ha. Ngayon po ay may summer league dito sa amin.
Matatalo si...
At ako'y kasali din po mga kadilag at bukas daw kami may laro din.
Papanoodin ko si Ate Noni.
Si Indong ay kasali din. Anong oras ang laro ninyo, Indong? Maya-maya. Aba, ah. Hindi, baka may kinabibigatan na naian. Yan po at ito na po yung aking lulutuin na spaghetti. Bali, 2 kilo po ang aking lulutuin. Yan po yung mga lahok ko. Nyaw, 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 nyaw. <laughs> Kami po ni Chloe ay maghihiwanan na itong mga rekado. Tutulungan daw niya ako. Tapos ay yung lahok ko ng lulutuin spaghetti.
At si Mama naman po ay manonood daw ng laro ni Indong. <laughs> Uy, supportive. Supportive mom.
Manood na kayo.
Siyempre. Oh, manonood din kayo. Mara, Talambo.
Please, ito pa si
Sama kayo, dali. Sa kay Mama. Bano, pupunta na. Hala. Ngayon naman po ay nagpapakulo na ako ng tubig dito sa kawali. At pakukuluan ko na po yung pasta. Lalagyan ko po ng asin. Pati po itong mantika. Kukulo na po yung tubig. Akin nang ilalagay itong pasta. Yan po at okay na po itong pasta, luto na. Ngayon po ay magluluto na ako ng sauce ng spaghetti. At nilalagyan ko na po ng langis o mantika ang kawali. Lalagay ko na po ang bawang. Susunod ko na din po ang sibuyas. Yan, maraming rekado, mas masarap. Ilalagay ko na po yung hotdog. At isa pa pong hotdog. Yan, magkaiba pala yung <laughs> nabili pong hotdog ko. Yung isa ay brown, yung isa ay red. Pero okay lahat. Parehas naman sila ng brand. At parehas cheese. Lalagay ko na din po yung corned beef. Imbis na giniling po ang ilalagay ay corned beef na lang. Susunod ko na din pong ilagay ay itong liver spread o rino.
Lalagay ko na din po itong spaghetti sauce. Ayan, at para po masimot yung narito sa lagayan ng sauce ay nilagyan ko po ng kaunting tubig. Ayan, at lalagyan ko na din po ng asin. Lalagyan ko din po ng Knorr. Ito po ay pork. At ngayon naman po nilalagyan ko na ng paminta. Maglalagay din po ako ng cheese. Hiwa-hiwa po yun kanina ni Chloe. Yan po, at medyo kumukulo na. Ngayon naman po ay ilalagay ko na itong condensed milk. Bali, isa lang po ang ilalagay ko at baka kapag dalawa ay mapatamis masyado. Tama na ang isa. Akin pong hahaluin. Akin pong titikman. Nini, tikman mo nga. Masarap, Nini. Kamusta? Okay na yung lasa, wala nang kulang.
Wala na.
Okay. Tamang-tama at pagkatapos ng laro nila Indong ay si Mami nanonood pa din laang ngayon eh. Luto na yan, yung sauce. Okay na.
At luto na ang spaghetti. Bali, si Bibi na po ang naghalo nung pasta dun sa sauce.
A few inches later.
At dumating na yung dalawa ni Mama. Pwede na din po si Indong katatapos maglaro ng basketball. Ay, kamusta Mama? Panalo, talo?
Panalo, player of the game, Albay.
Opo! <laughs> Player of the game pala yan.
Galing pala niya.
Tingnan mo.
Kala ko lang hindi marunong.
Opo.
Galing ni Indong.
Ay, nakailang points naman?
18 points.
Opo! Ay, pagka nga naman di pa nakarebound sa tangkad na yan.
Taas na naman, hindi nataktak yung <laughs> Kataas na naman, kalaban lang maliliit.
<laughs> Ayan po, at tapos na po akong magluto ng spaghetti. At ito po ang handa ni Tita Ninang. So, spaghetti, tapos po ay cake, soft drinks, at saka po tinapay. Yan, may palaman. <laughs> At yan, narito na ang mga bisita. <laughs>
Pati pangit mo kumanta, no?
Kaya pala nauna nakakanta kayo ng kanta. <laughs> Pumisa mo yung lighter. <laughs> Kaya pala nauna na, nahuhuli po kayo. Oh, if the world was ending, I wanna be next to you.
Hey! Oh. Sabi magaling kumanta na yun ay.
Sino?
Sabi, alin pang singer.
Nangyari. Ay, ikaw, ano ka?
Ito din, maalam ito kumanta. Sa mama.
Ang pagod na boses na pag nakanta.
Iyo.
Siyempre, tinuturuan ay.
<laughs> Si Amara din naman, hindi ka naaamoy sa iyong beshi.
Amara.
Yan po, at nasundo na si Panyo. Nasaan si Pulding?
Ay, mama.
Ay, sige, mamay ko na lang, tirhan na lang. So, naririto na po ang mga bisita ni Tita Ninang. Ngayong araw ay birthday ni Tita Ninang.
Happy birthday po, Tita Ninang!
<laughs>
Happy birthday po, Tita Ninang!
Happy birthday po, Tita Nina!
Mga bagets. Ang Team Bagets. Kaya bilin niya ay ang bisita daw na gusto niya ay umattend ay ang Team Bagets at Team Bahay. Yeah.
Yeah!
Naririto rin po <laughs> ang dalawang medyo bagets. <laughs> Yeah, medyo bagets pa.
Pang-veterans na bagits.
<laughs> Bago tayo kumain, ay tayo muna ay mag-pray para basbasan itong ating pagsasaluhan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, basbasan mo po itong pagsasaluhan namin ngayong gabi. Nawa po ay magbigay ng kalakasan sa aming pangangatawan. At dalangin din po namin na bigyan mo pa po ng maraming kaarawan si Tita Ninang at patuloy pong i-bless ang kanyang family. Yun lamang po ang aming panalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligaya, maligaya, maligayang bati. Happy birthday, Tita Ninang! Yay! Ang magboblow po ay ang tatlong bagets. So, blow na mga bagets. <laughs> Kain na! Kain na kayo, mga bagets. <laughs> Makakakain na rin.
Lagyan ninyo ng kuwan, yung kutsara yung isa. Ay, yung pagkain si Mama.
Kuha na ng pagkain. Ang mga special na bisita ni Tita Ninang, ang Team Bagets. Ha?
Ay, mo ipatong-patong.
Buy one, take three. <laughs> Buy one, take three yan, Bo.
Patong-patong na lang konti.
Ah, Mara.
Sila kukunin ko.
How's the spaghetti?
Ang sarap.
Ang sarap. Kuha ka ng tinapay. Dapat ay ako'y o-order din ng pizza. Ay kasi walang pizzang mabilhan dito sa may ano ling. Pagka naman sa bayan ay maulan. Kaya, yan, tinapay at cake. What? <laughs>
Yung kalat eh.
Yan. Ah, may dala mong mama. Si tita po ay bantay kay Tala. Tita Jenny. Si Tito Apay naman po ay nanonood ng laro ni Fox. At saka naroon din po si Pulding. Hindi kuwan, hindi maawat si Pulding, hani. Talagang si fan na fan. <laughs> Kanya-kanya na pong kainan. Thank you po, Tita Ninang.
Thank you po.
Wow. Bo, may cake pa ha. Sabi mo, yung target lock mo yung kuwan. <laughs> Target lock ni Bo yung icing daw. Ayos, pare ko. Ba't di ka nagtitinapay?
Tapos ka na tinapay ko.
Ah, naubos mo na. <laughs> Meron pa, kumuha ka pa.
Pagkakain yung dalawa, dalawa niya tatay ha.
Dala niyo si tatay. Dalawang bagets. Narito na po si Pulding.
Kinaon mo yan!
Si Pulding pala hindi nanood at naghornal lang isda.
Yan
Wow! Kain na, Pulding. Sipag talaga ni Pulding.
Ano ko?
Tita, kain na.
Kinaon.
Ito na lang sa isda.
Kuha na.
Okay, kukuha na.
Sabi na may nanonood ka. Sabi ng kuya, yung pala kinaghornal. Gawin ang serving spoon, Mara. Kumuha ka.
Ano ba ito? Alin?
Dadaan ka ba?
Ayoko na, na.
Kain po tayo, mga kadilag.
Balik pa ako doon.
At ang natira na lang po dito, ang bagets. Sa upuan, nakatabi ko si Ama.
Ayan na.
Meanwhile.
Ngayon naman po ay hihiwain ko na itong cake.
Cake na. Wawa ka cake.
Nasaan ang inyong lagayan?
Dito. Yung icing.
Icing.
Yung icing nga, ang target lock niya.
Palibot mo doon kay Buhat.
Ay, sorry.
Yung icing daw lang ng ganyan.
Yan po, at dahil si Fox at saka si Tito ay hindi nakapunta, pagtitira na lang po sila. O mama, lagyan mo po tinapay. Diyan na lang sa malaki. <laughs> Sa malaki.
Lang.
<laughs> Ito na po yung Sharon ni Talambo. O Talambo, dali mo na sa inyo. <laughs>
Mama, dito yan.
Nakatry na yan. Nakatry na. Sama-sama na.
Tingnan mo. Nanonood ng basketball.
Wow! Kamusta? Yung dalawa naman po ang nakain dito. Masarap ang cake.
Masarap yung cake ng Dilayo.
<laughs>
Ate Panet!
Masarap ito. Sarap. Nakitulala na yan kanina.
Busog na busog.
<laughs> Busog na busog. Po at sige. Uwi na. Sila tita. Oh, gabi na. Dinner na pala natin ito, honey.
Hey! Happy birthday!
Oo. <laughs> Ano naman ang masipag.
Much, much, much later.
Yan po at naririto po si Kagwapo lang kadarating. Akala ko kay bukas pa dito pupunta. At ikaw ay...
Kami ay hapon na dumating ay malakas ang ulan kaya ngayon na ako nakapunta mga kadilag.
<laughs> Kaya nga, akala ko nga ay bukas pa. At sabi ko ay baka magpapahinga.
Yeah. So ako meron pasalubong sa iyo. Egg pie.
Wow! Thank you, Logs.
For you. Gawa ng kaya ako naman binili ito. Ay pag tayo minsan napapapunta sa bakery, ay laging egg pie yung iyong binibili.
Mm-mm.
Ay parang favorite mo, kaya ayan, pasalubong ko sa iyo.
<laughs> Salamat. Wow, first time kong makakatikim ng egg pie ng Goldilocks.
Goldilocks. Yan.
At tamang-tama dahil birthday ngayon ni Tita Ninang ay siya yung nagpadala ng panghanda para magsalo-salo ang Team Bagets sa timbahay.
Wow.
Ay pinaghain na kita.
So happy. Wow.
<laughs>
Narito na po mga kadilag.
Oh, ito na po kaagad. <laughs>
<laughs> So happy birthday, Tita Ninang. Si Tita Ninang ay umaga pala ang ay akin ng ginrit. Binati ko na. So happy birthday, Tita Ninang. At ang wish ko ay patuloy kang bigyan ng Panginoon ng kalakasan at lalo ka pa niyang pagpalain. We love you, Tita Ninang.
Love you po. Happy birthday. Kain ka na muna. Kagwapo lang.
Salamat. Oh, sarap na ito, spaghetti.
Ako nagluto na yan.
Ayos.